Padayon sa paghakot og award ang probinsya sa Davao del Norte sa panguna ni Governor Edwin Cuyagovo Bahib sa pagdaog niini sa 2023 Regional Kabalikat Award gikan sa Technical Education and Skills Development Authority contestda. Gidawat ni Cuyagovo ang award gikan sa TESDA 11 Regional Director Ashari Banto kauban ng ubang opisyalis sa ahensya at ulos sa gipaygayon nga 29th TESDA Anniversary Institutional Awards 2023 buntag ni atong Agosto 29 sa SMX Convention Center, Davao City. Ang Davao del Norte lang ang nakadawat sa maong award ilawom sa Local Government Unit Category. Ang Kabalikat Awards ginahatag sa labing aktibo o talagsaong partner sa TESDA nga dakog tabang sa pagpalambo pagpakusog o pagpatuman sa mga technical vocational education and training kung TVET programs nga may sa mas daghang oportunidad nga mas makapatrabaho o makapalambo sa katawhang Pilipino. Nadawat sab Gloria Pamugas sa PLGU Davao del Norte o Cheryl Espinosa sa CLGU Panabo City ang Outstanding Regional Community Training and Employment Coordinator con CTEC Awards. Mao na kini nga kabalikat award ni Pamugas ug iyang ikalima nga SeaTech award. Nakuha sab ni Jodelito Valiente, ang President Head Trainer sa Valiant Technical Institute and Assessment Center Incorporated, ang 2023 Idol ng TESDA Award. Sa panulat ni Noel Bagyo, para sa bayan, kini si Junrey Villanueva, One Davner News.